Three Kings, J K J, Flashback Three Kings.
Baba?
Dito tayo sa J K J, Flashback Three Kings. Yan, sa mga gustong bumili ng L C. Meron po tayong ball joint at mamili na po kayo ng L C.
Wala tayong sakti dyan eh.
Yan, mga pang reduction na low speed. At meron tayong pang hanap buhay. Yan. At meron tayo ditong piston ring ninety-four millimeter na pang Yamaha. Yan.
Wow.
Tingnan natin yung ating yan,
Huwag mo na isama sa magaganda yan. Huwag mo na isama sa magagandang nasa itaas yan.
piston ng Yamaha.
Ay, talaga
Yan, sa mga gustong order ng makina, mag-message lang po kayo sa Flashback Three Kings. Messenger po ang Flashback Three Kings.
Hindi, ibig sabihin naka-order na kayo?
Yan, ninety-four millimeter.
Ano ibig sabihin? Talaga napalaki lang naman.
Yan, shout out kay Kuya Ray sa mga gagawa ng ating mga makina.
Ay, ayos na yan. Salamat.
Kano yung order mo na yan?
Dito tayo sa J K J. Yan, may mga nagpapagawa sa atin, mga motor. Yan. Shout, shout out kay Pare R D.
Ah, shout out! Shout out sa Flashback!
<laughs>
Ah, ano?
Yan.
Ang sagad na.
Kung gusto nyo pong makita si Baby Ama, punta lang po kayo dito sa J K J. Baby Ama, tingin ka muna isa.
Ah, lagyan mo ng kwanto toy. Adjuster kung boss.
Pare R D, kung gusto mo makita nila si Baby Ama sa personal. Baby Ama, isang tingin lang. <laughs>
Yun. <laughs>
Yan, si Kuya.
Ay, babayero mekaniko, ano mo babayero?
Ayan.
Ano babayero?
Babae, ba, ba, kung sino man yung mga na-discretion dito, mekanikong ito, yan. Dito nyo napunta si J K J. Ayun, kayo tumingit, baka makilala. Ayan po, si Ron. Babaero, pero mabait po yan.
Shout out. Shout out sa Flashback.
Yan, yan si Kuya. Oh.
Babayero pero babayero na.
Yan.
Yung adjuster, clutch adjuster.
Shout out sa ating mga customer.
Yan na lang, isa na lang.
Yan, kay sa J K J. Message lang po kay sa J K J. May makina po tayo dito, Tanabe. Uh, meron din po tayong Yamaha, hindi na natin nailabas. Nasa kahon. May low speed po tayong nineteen na Yamaha. Tuwan-tuwa si Ineng.
Ate, pasama kayo para daw kasama na kayo.
Thirty-five. Ball.
Ano yun, Dada?
Ball.
Ito yung ating mga L C.
Magkano?
Madami po yan. Madami po nag-order sa ating L C. Shoutout sa mga taga Silonay.
Vlogger.
Yan, pang reduction. Ball joint. Uh, dadalhin natin kay Kuya Ray. May papaayos tayong makina.